Good morning, good morning mga langga. Naa mi diri karon sa bukid namo. Nag-check ko sa among farmhouse kung human na ba or dili. Kay last week ang pandayra namo naa diri. So wala may kabisita last week. Karon lang ko nagbisita diri, nag-check kung human na ba. So naa diri suga kaayo pero dili man kaayo init kay medyo mahangin diri sa among bundok sa bukid kana. Kauban nako si Kloy Kloy naglungag. Kana naglungag siya. Duha ra kami diri, tapos atong tan-awon ang unsay nahuman na sa among farmhouse. Actually human na ang duha ka kwarto. Kanila na lang sala wala pa. Kay walay budget. So tan-awon nato atong akong kwarto. Tara. So mao na ang siram padulong sa among kwarto mga langga. So kani ang kandado, dako kaayo ang kandado. Among gikandaduhan kay basig naay mosulod. Yan. Human na jud mga langga oh. Yan among kwarto. Human na. Hinlo na. So diri na portahan gamay pagawas kani. Oh. Atong lang ablihan kay ngitngit. Kana. Kana ah, among kwarto na human na jud. Bintana na lang jud. Diri ang bintana kani. Temporary lang among gisirad-an. Kay basig naay makasulod. Kay wala pa um, wala pa namo gipa kuan sa bintana. Saka na kung naa nay budget. At least dire human na jud ang kwarto. Hinloan na lang o butangan og katre para pwede nami matulog, di ba? Oh. Dako kaayo among kwarto mga langga oh. First time mi maka kwarto og dako. Kay didto sa among kuan uban, gamay ra jud kaayo among kwarto. Diri jud ang pinakadako among kwarto. Yan. So amo pa lang pakisamihan ni kay gusto nako na hinlo kaayo siya. Tapos Kana among pintalan para nindot siya tan-awon. Siyempre, first time namo maka kwarto ng ingani. Mao among paninduton jud siya. So, kana pwede na siguro mi ni dire mamalhin kay siyempre kanang safe na mi kung matulog mi dire. Nanay lock, kana nanay portahan. Na. So pwede na siguro ni among tulugan, no. Dire oh. Bahala wala pay katre, hinluan lang namo tapos butang ano hapin, ha, pwede na tulugan, di ba? Adto ta sa taas na kwarto. Duha man ni ka kwarto, isa sa taas. Dako po didto sa taas kung unsa kadako diri na kwarto namo sa baba. Ingat ingana gyapon didto sa taas. Pero ang plano nako iduha na ka kwarto kay kung naa mi bisita sa isa ka kwarto na matulog, di ba? So dire naglungag si Kloy Kloy, oh, yangs. Kuan, tara sa taas. Karon kanina po hagdanan pataas. Yeah. Ato sa sa taas. Ag So kani. Ano mo sa taas? Oh. Diri na ako ginabutang ang mga butang na namo, kanang mga butang sa mga panday ana. Oh, di ba dako po diri sa taas. Human na ni siya, ang bintana lang ang wala pa. Na. Kana. Og kanang bintana. Sa tulo ka bintana ni diri ah. Ang akong plano iduha nako ni ka kwarto kay medyo dako na man gud kayo. Kana para kung naa ko'y bisita sa isa ka kwarto, bahala gamay, at least na makahigda sila, na privacy nila na mohigda. Ah. Hmm. So di ba? Karon kay human naman jud na sa kuan, bintana na lang jud among kuan kulang.
Sunod siguro ang among ipabuhat kung naa na may budget kaning sala kay dako-dako pod nang makuha makaon ning sala og balas og semento og kuan hollow block kana. Mm. Mao among isunod ni kung naa na may budget. Kana. Kay hinay-hinayon lang sa namo kay <laughs> siyempre lisod karon magpabalay kay wa ano, way budget, way kwarta. <laughs> So kana naa na mi C R, tara. Among C R ipa akong ipakita sa inyo among C R. Mao, pwede na jud mi mobalhin diri. Matulog. Kay naa na mi matulugan. Naa na mi C R. Ang C R wala pa si sera pero pwede na ma-C R-an. Kana. Kana. So, mao ni ang among C R. Actually, sa gawas na ko gipabutang kay kani C R. Diri buhatan pa man namo nako og dira. Buhatan pa nako og kusina. So, nasakop ang C R sa kusina, di ba? Ato sala, diri kusina. So diri ang among C R, oh, di ba? Wala pa siya na nahuman na siya, wala pa lang kuan sira og atop. Oh, pwede na ma-C R-an, di ba? Oh, hinlo kayo mong C R. Kana. Hmm. So dire pwede maligo. So di ba? Kana. So mao lang mga kadto mga langga ang akong update sa among balay diri sa bun- bukid. Kana. Mm. Kay pwede na may mamalhin dire na pwede na may matulog dire. Siyempre hinay-hinayon nato kay kulang sa budget ang atong kuan kwarta. <laughs> So diri ko karon sa likod, kana likod. Ah. Okay. Didto na sugdan na namo ang garden diha. Amo nang gisugdan.
Oh, hinlo na. Pero dako namo na pang garden. Para pag naa mi diri sa bukid, dili na mi mapu mopalit og mga gulay. Kuha na lang, di ba? So mao lang siguro kadto ang akong update, mga langga, sa among farmhouse diri sa bukid namo. Soon, ah, mobalhin na jud mi diri ah. So mao lang kadto, mga langga. Salamat sa pagtan-aw. Bye-bye.